Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, binibigyan ka ng kosmos ng isang bagong simula na puno ng pangako at posibilidad. Habang ang buwan ay dumadaloy sa mahiwagang tubig ng Pisces, ang iyong imahinasyon ay maaaring magningning sa hindi inaasahang paraan. May enerhiya ngayon na maaaring magbukas ng mga bagong daan para sa iyo, mga oportunidad na maaaring hindi mo napansin noon, ngunit biglang nagiging malinaw sa iyong paningin. May malalim na koneksyon ang araw na ito sa iyong panloob na mundo, kaya't hayaang ang iyong damdamin at intuisyon ang magbigay liwanag sa iyong landas. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mahalagang bigyang pansin kung paano maaaring maapektuhan ng iyong emosyon ang iyong mga desisyon. Bilang isang Scorpio, kilala ka sa iyong matinding damdamin. Kapag ikaw ay masaya, ramdam na ramdam mo ito, at kapag ikaw ay nagagalit, maaaring mahirap itong itago. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng kosmos na maging mapanuri sa iyong emosyon. Ang galit, halimbawa, ay isang malakas na enerhiya na maaaring magtulak sa iyo sa maling direksyon kung hindi ito mahahawakan ng maayos. Sa halip na hayaan itong kontrolin ang iyong kilos at desisyon, subukan mong pagnilayan ito. Ano ang pinagmulan ng iyong nararamdaman? Mayroon bang mas malalim na dahilan kung bakit ka naiirita o nagagalit? Minsan, ang tunay na sagot ay hindi nasa sitwasyon mismo, kundi sa kung paano natin ito tinutugunan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ituon ang iyong pansin sa pagpapalakas ng iyong intuisyon. Ang mga pangarap na maaaring dumating sa iyo ngayong araw ay maaaring magdala ng mahahalagang mensahe mula sa iyong subconscious. Kapag tayo ay gising, madalas tayong abala sa ating pang-araw-araw na gawain, kaya't hindi natin naririnig ang tinig ng ating panloob na sarili. Ngunit sa katahimikan ng gabi, o sa mga sandaling tayo ay nagmumuni-muni, doon lumilitaw ang mga sagot na matagal nating hinahanap. Ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang makinig sa iyong damdamin. Ano ang sinasabi ng iyong puso? Ano ang nais iparating ng iyong isipan?
Huwag mong baliwalain ang mga sagot na lumilitaw sa iyong isipan, ito ay maaaring maging susi sa iyong susunod na hakbang. Sa mundo na puno ng mga pagsubok at iba't ibang pananaw, hinihimok ka ng araw na ito na palawakin ang iyong pang-unawa sa iba. Madalas tayong nahuhulog sa bitag ng mabilisang paghuhusga, ngunit ngayon, subukan mong tingnan ang mga tao, hindi lamang batay sa kanilang kilos, kundi pati na rin sa kanilang pinanggagalingan. Lahat ng tao ay may kani-kanyang pinagdadaanan, may mga sugat na hindi natin nakikita, may mga laban na hindi natin alam. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maraming pang-unawa sa iba, hindi lamang ikaw ang makikinabang kundi pati na rin ang iyong mga relasyon. Ang pasensya at pakikiramay ay may kakayahang magpabago ng mga sitwasyon, at maaaring ito ang sikreto upang magkaroon ka ng mas makabuluhang koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay itim at pula. Ang itim ay sumisimbolo ng lakas, misteryo, at proteksyon, isang paalala na sa kabila ng lahat ng iyong pinagdadaanan, mayroon kang sapat na tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Ang pula naman ay isang kulay ng sigla at determinasyon, nagpapahiwatig ito na ang araw na ito ay maaaring maging simula ng isang bagong yugto para sa iyo, isang pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na kakayahan at ipaglaban ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng numero ay walo, labing isa, at tatlumput isa. Ang walo ay isang simbolo ng kasaganaan at balanse, isang paalala na ang lahat ng bagay sa buhay ay may tamang timing at dapat mong pagkatiwalaan ang proseso. Ang labing isa ay isang numero ng intuisyon at espiritualidad na nagsasabing dapat mong pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ang tatlumput isa ay isang numero ng bagong simula na nagpapahiwatig na ang araw na ito ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong oportunidad at posibilidad. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasagawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat ng iyong mga damdamin, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad sa isang lugar na tahimik at puno ng kalikasan. Maaari mo ring subukan ang isang malikhaing aktibidad tulad ng pagpipinta o pagtugtog ng musika, anumang bagay na nagpapalaya sa iyong isipan at damdamin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mo na ikaw ay isang nilalang na puno ng lakas at tapang. Lahat ng pagsubok na iyong pinagdadaanan ay may layunin, hindi ito ibinibigay sa iyo upang pahinain ka kundi upang patatagin ka.
Huwag kang matakot sa pagbabago, dahil ito ang susi sa iyong pag-unlad. Yakapin mo ang mga bagong pagkakataon na dumarating sa iyong buhay, at huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa pagsubok ng bago. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na nais mo. Pakinggan mo ang iyong intuition, huwag kang matakot sa iyong emosyon, at hayaang ang iyong puso ang gumabay sa iyo sa tamang landas. Ano man ang mangyari, tandaan mo na ikaw ay sapat, ikaw ay malakas, at ikaw ay may kakayahang abutin ang iyong mga pangarap. Magtiwala ka sa iyong sarili, at hayaang ang kosmos ay gumabay sa iyo tungo sa mas maliwanag at mas magandang hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.